Kung diin sila dampi kag anong ila panindugan regarding sini. Sa line number 1 upod naton si Monsignor Meliton Oso sa karon nga mga tion. Monsignor, maayong aga sa imo.
Mayong aga, Abyan Mike, kag mayong aga sa mga maukod nga nagasunod sa aton programa.
Okay. Salamat gid, Monsignor, sa imong approval to be interviewed today.
<clears throat>
Salamat sa imong pag-share sa imong schedule. Monsignor, ang ikatatlo nga impeachment complaint sa House of Representatives gin-file sang religious sector, specifically sa mga kaparian. Ano ang imo nga reaksyon regarding sa move nga ini, Monsignor Oso?
Una, klaro abi nga tani ina nga hilikuton bahin ina sang mga laiko. I mean, sa sulod sang simbahan, may pari, may laiko. Una gid ina nga obligasyon sang laiko.
Okay.
Pero kung kaisa ang mga laiko nag-hesitate, so hindi naton mapunggan ang mga kaparian nga maghimo man sang ila panindugan, gani napilitan sila nga mag-file. Kung madumduman ko, sa una nga nag-file, may duha man kapari nga nag-upod. Si Father Flavic kag si Father Robert Reyes, kag may madre man tani, no?
Okay. Oh.
Kay kinamatarong man nila ina, kay sila man mga Pilipino, pumuluyo sining pungsod, whether we like it or not, may obligasyon man sila nga amligan, protehiran ang interes sang mas madamo nga Pilipino, ilabi na gid sa nagakatabo sa aton pungsod, langas-langas, pero daw may sulodukot, Abyan Mike, nabudol abi kita eh, no? <clears throat> Daw nabudol kita, ti labot pa, sus, hamakon mo na, si Mary Grace Piattos, non-existent. Ang ara gali nga Mary Grace restaurant lang, kag ang Piattos, potato chips.
Yes. Yes.
No, <laughs> na masubo.
Oo.
Oh, and it's the Vice President doing this to us.
Yeah. Oo.
Kag ginsaligan naton sang dako-dako nga confidence kag intelligence fund, confidential intelligence fund, nga way magamit sang husto nga kuntani, kung nagamit ato sang husto, matrikula pa o eskwelahan pa para sa kabataan naton nga hindi maka-eskwela. Bulong sa mga pobre naton nga mga kauturan nga nagamasakit sa ila pag nga ginakinahanglan, o kung kalsada nga makadto sa aton nga mga uma agud nga matagaan sang nagakaigo nga serbisyo para nga magbarato ang aton mga palay halin sa kauman.
Oo.
Na pero way magamit, no? Hindi even tabi na makadto siling nila gani Ang butigon utod sang makawat.
Mhm.
Di kay non-existent, nagbinutig sila ko di.
Yeah.
Chances are nakawat gid ato ay kita pruweba, pero ti para si Mary Grace Piattos nga non-existent, may nagbinutig, therefore may nangawat, ti masubo.
Mm. Mm.
Dapat matagaan sang leksyon. How I wish na kung tani kami nga mga pari, hindi na magpasilabot dira.
Mm.
In a situation na gusto man sa kaparian nga mabag-o ang pungsod Pilipinas, kinamatarong man nila ina bilang mga pumuluyo, kung hindi man natin sila mapunggan na himuon ina.
Mm. Oo. Kay may mga previous bilang nga mga cases, Monsignor, no, nga gusto ko klaruhon, no, nga during the time ni ex-President Duterte, grabe mga batikos ni Digong, no, sa kaparian, and daw ginpili pa ang iban nga mga religion over sa simbahan Katoliko, no? May mga ginalabutaw niya. Siling ko basi bala nga may ano pa ini, may factor pa ini sa desisyon sa simbahan para nga makabalo sa mga Duterte ining move subong nga sila ang nag-file sa ikatatlo nga impeachment complaint, Monsignor Oso.
Aw, ay gid man intention guro nga balos, tasan gid man itong presidente nga to eh.
Oo, yes. Oo.
<laughs> No less than the Quadcom is saying, nabudol tayo.
Yes. Mm.
Okay, of course, korte ang makahambal, kung matuod ina o kung hindi, pero kung nabatian naton kay mga resource persons, kaklaro, matuod gid nga nabudol kita, abyan Mike.
Mm.
No, kag natiklangan kita dira.
Yes. Oo. Mm.
So gusto man naton nga matagaan tinaga kay ang konkreto nga aksyon ini, agud to dapat pinahan ang dapat pinahan.
Mm.
Kung ordinaryo gani nga tawo, priso na yun, o bisan gani sa pagtratar sa ila sa Quadcom eh.
Yes. Mm. Yeah.
Tama ko dako diferensya.
Mm.
Nga amo na sila mapang-content.
Oo.
Si Duterte wala makontent. Si Sara wala makontent.
Mm.
Pero ordinaryo nga Pinoy, ahay, dugay sa prisuhan sang Kongreso na content, sila iya wala.
Yes.
Nakaklaro gid sang ila paglapas ang kasuguan sang Kongreso na hanungod sa sinang investigasyon ni ginapatigayon. Tinawla gid ang pagtrato sa ila. So gusto naton nga matagaan din sa nagakaigo ang aksyon with no intention nga magtimalos.
Mm.
<laughs> Ba lang tuya ni Duterte.
Oo. Mm.
Nabalaan mo, popular siya, populist ng klase ka presidente, di nagpinalakpak, nagkinadlaw.
Mm.
Okay lang na, kay kita na problema, pero ini subong, kay may klaro kita nga nakita nga daw may nahimo nga krimen, gusto naton nga tagaan silyo sang aton hudikatura, kung bala matuod gid ining nabatian naton nga nagakalatabo, santo sa mga resource person didto sa Quadcom.
Buot silingon, Monsignor, nga based sa mga investigasyon nga nagkalahinabo sa House of Representative, kumbinsido ang kaparian nga mag-declare nga may nahimo giban nga betrayal of public trust si Vice Presidente, may nahimo giban sa nga malversation, bribery and graft and corruption based sa investigasyon kag sa presentation sa House of Representative, Monsignor Meliton Oso, sir.
Siling bala nila, Abyan Mike, mas klaro kay agwa. Mas maathag pa sa tubig. <laughs> Kay pamatian mo, tingin imbestigar.
Oo.
Ipamangkot nato ng PSA. Kung buhi si Mary Grace Piattos sa birth, sa marriage, sa death, wala.
Yeah.
Kaya madamo patugid pangtagaan nila nga wala, non-existent.
Correct.
So anong konklusyon naton? So hindi kita yabi makahimo konklusyon dayon, Abyan Mike, nga matuod kita. Kundi korte lang ang makadesisyon kung bala may krimen o wala.
Yes.
So it's good nga dal-on naton sa korte. Kag how I wish, suliton ko, tani mga laiko nga katapos ang simbahan ng magahimo sina. But in their absence, o bisan kay may nag-una man nga mga laiko, kagusto gid nila yang nga ipahayag nga dapat matagaan gid ini sa nagakaigo nga atensyon sang hudikatura, sang Kongreso para sa impeachment, kag naluon sa hukmanan para sa nagakaigo nga judgment, kinamatarong ina sang mga kaparian. And I want to believe sila man nagapanumdom sang ikaayo sa mga Pilipino, hindi sang ila interes. Ano man ila interes dira? Wala gid, pero for the good, for the common good, ang mga relihiyoso nagtaya sa ila kaugalingon para mag-file sa ikatatlo nga impeachment
Yes. Oo. Okay.
nga dokumento.
Oo. Lastly, Monsignor, anong lesson learned diri para sa mga Pilipino nga dapat hindi na naton pagtagaan tsansa nga masulit pa, nga i-share mo sa ila subong?
Sa tuod-tuod lang, Abyan Mike, nagaprepara na kami para sa eleksyon ng 2025.
Okay.
Kag bisita namin sa Director Ausan sa Commission on Election Region 6 kay nagpatayon kami sa roadshow sa ACN pag nagpa-demonstrate sa ning bag-o nga automatic counting machine.
Okay.
Kag prangka ko sila, siling ko sa tuod-tuod lang, kung way ako gapadlagan ka PPCRV, daw mabuykot ako. Kaya daw wala kapilian, Abyan Mike.
Okay.
Apisar nga may pilian ka man, abi, ang aton mga elektor, nga gid, Abyan Mike, sang sinsilyo.
Grabe, no?
Oo, eh. Sa seryoso ko, kaya kumparan mo ang isa ka Ilang ko sinsilyo, madala kita ay siguro hustong halambalanon sang mga political analyst, keep them poor, keep them ignorant, kay mamanduan mo sila. Kaya amo nang ginakapoy namon, dugay na kami nag-edukar, nagakadto kami sa level sang kapilya, pero kung mamaypay gani ang sinsilyo, lipatan ang tanan nga prinsipyo. Makapoy man, but next year, Jubilee of Hope, hindi pwede nga madulaan kita paglaom. Sige lang, kayod lang, try and try until we die. <laughs> Prinsipyo naton.
<laughs> Oh.
Kung hindi kita mapamatian, may isa duha nga nagapamati gid ah. Kung hindi subong, basi buwas may pamatian. Ang importante lang, hindi kita mangin remiss, hindi kita magkulang sa aton obligasyon to educate our fellow Filipino para makapili sang matarong nga kandidato. Masubo, Abyan Mike. Okay, ang inggat sang sinsilyo, gid ang nagapangibabaw. No matter nga kung ano pa ang aton edukasyon nga ginhimo. Kung ma-recall ko, Abyan Mike, pagsugod namon sa PPCRV, may covenant signing. Sa altar pa sila nagapirma.
Oh, yeah.
Nagamisa kami kay nagakalawat sila, diwal man mga lawat. Nagapanumpangin ni magbakal buto. Pero pagwa sa simbahan, bakal man gihapon buto.
Yeah.
Amo man ang ginhimo namon sa bumuluto, nag-covenant signing man, nagpirma man. Pero pagkakita sang inggat sang sinsilyo, nadala man. Pero ang may nagahatag man sa aton sa paglaom, kaya may nagasiling nga, "Father, ay kami magpadala." No, salamat sa mga natandog, kag nagpanindugan, kag nagahatag ina sa aton paglaom nga pwede man gali. May matandog man ng Espiritu Santo, kag magatuman sa nagakadapat, kag nagakaigo nga prinsipyo. So that gives us hope.
Yeah.
May paglaom sa gihapon, apisar, kag mas madamo daw sa wala lang. Pero hindi pwede nga magpahimuyong lang kita, hindi pwede nga baliwalaon naton ang isyu nahanungod sa matarong nga eleksyon, kag kampanyahan nga batok kita sa vote buying sa pag-abuton nga 2025 midterm national elections.
Okay. Monsignor Meliton Oso, salamat sa imong nga tiyempo karon nga aga. Have a great day, Monsignor, and happy weekend.
Salamat! Maayong aga sa tanan.